Paano tignan at i-manage ang mga paninda ko na available sa Amazon? Yun ang matututunan nyo sa video na ito, kaya huwag kayong aalis, panoorin nyo ito ng buo. Hi, si Coach Jonel po ito at sa video na ito, pupunta naman tayo sa inventory part ng Amazon Seller Central. So kasali po ito dun sa aking Amazon Seller Central series, okay? So huwag niyong kalimutang panoorin yung iba pang mga videos na kasali sa series na to. So ngayon, para maipakita ko na sa inyo kung ano yung kailangan nyo makita tungkol sa inventory, so punta na tayo sa aking screen. So ayan, so nandito na tayo sa screen ko and makikita nyo na i-click ko to, itong menu. Tapos pupunta naman ako sa inventory. Tapos piliin natin ngayon yung manage all inventory. Okay? So dito makikita nyo na andito yung mga paninda nung former client ko. So makikita nyo rito na may listing status, product details, performance, inventory, price and shipping cost. So itong mga columns na to ng information, pwede siyang dagdagan or bawasan. Paano? Dito sa preferences, punta kayo dito. Ayan, nakita nyo preferences. Click nyo yan. Okay. So yan, dito makikita nyo na may sort order. Okay. Pwede nyo iwanan na lang to ng default kung gusto niyo. Ako lang kasi, nasanay ako na naka-arrange to by date created. Para lang alam ko yung pagkakasunod ng mga products na na-source ko. Kasi nga, di ba, nagmamanage ako ng account ng iba. So, mas gusto ko na i-sort siya. Nakikita ko siya by kung kailan ko siya nilist yung order. Basta yun, personal preference ko yun, okay? So, bahala na kayo dito. Masyado marami to para explain ko sa inyo. So, figure out na lang kung ano yung gusto nyong sorting order nung inyong inventory, okay? Pero ngayon, gagawa lang ako ng date created, new to old kasi yun yung gusto ko. Yung pinakabago kong nilist nasa ibabaw para mas nasusundan ko, okay? Yung mga bagong products na nilist ko para dun sa client, okay? Yun yung reason ko kung bakit yan ang sa akin. Okay, tapos fulfilled by all fulfillment channels na lang, okay na yan. Nililive ko na yan by default kasi kung puro naman FBA, FBA lang din naman yung makikita ko. So yun lang yung ano ko. Pero kung nag-FBA at FBM kayo, so pwede niyo siyang isort dyan, okay? So FBA or FBM, I would leave this by default, okay? Kasi pag FBA lang kunya, tapos nag-FBM kayo, pwedeng makalimutan nyo na meron pala kay FBM products, parang ganun. So number of results per page. So kunyari gusto nyo makita ng 10 per page, yan. Ako usually gusto ko maximum eh, para nasa iisa na lahat, hindi na yung magne-next, next pa ako na ilo-load pa. So 250 yung ginagawa ko maximum, okay? Kayo nang bahala dyan, okay? Kung gusto niyo ng mas konti or mas marami, okay? Tapos low price comparison yan, listings, iniiwan ko lang yan on default. Pero yun nga, listings in all conditions across all fulfillment methods. So yun lang. Low price comparison, parang, you know, parang basta nakalagay dyan kung ano yung presyo ng ibang parang products dun sa listing na yon. Yan, basta ipapakita siya ron. So, pwede nyo palitan din yan. Ako, I just leave this at default, okay? Tapos, listing status, ayan. So, complete catalog. So, I also leave this at default. Di ko na pinakikialaman yan. Pero pwedeng makita lang yung active listings kung gusto mo. Pwedeng makita mo lang yung inactive. Pero I leave it at default para nakikita ko lahat. Okay? Ngayon, dito na tayo magkakatalo sa mga columns na yan. So, kunyari dito, pwede natin makita UPC, FNSKU. Pwede nyo i-check lahat yan. Okay? Kung gusto nyo. So, yan. Ngayon, nakikita nyo na 250 na yung pwede ko makita. Since hindi naman 250 yung units niya. So, pero at least, kunyari, meron siyang 500 different items. So, makikita mo yung tig to 250 at a time. So, ayan. Para nasa isang page lang kasi mag-next, next, medyo annoying sa akin. Tapos, ayan, mas marami ng information na pinapakita. Okay? Dahil chinek ko lahat. Ngayon, babalik ako sa preferences. Okay? Tapos, kunyari, gusto ko na, na default lang. Kunyari, nagkamali ako. Masyado tong maraming information. Paano ko to babalik sa dati? Ayan, reset to default lang. Makita nyo, ayan. Tapos, i-save changes nyo lang. Tapos, okay na, babalik na sa dati. So, yun. Pero para sa akin, ayun, no, mas gusto ko lang yung default. Pero dinadagdagan ko yung date created. Kasi nga, mahalaga sa akin na makita ko yung mga iba't ibang products na nilist ko na in order. Parang personal preference ko lang naman yan, okay? So, yun. Ginagawa ko yan. Tapos, save changes, okay? So, yan. Yan lang naman yun. And makita nyo na ito lahat yung mga products niya na ngayon ay out of stock na or inactive, okay? So, makita nyo dito, listing status. Yung out of stock, syempre, naubos na. Okay? Tapos, dito, makita kayo minsan ng inactive. So, pag inactive, ibig sabihin, parang meron pa yung product sa Amazon, hawak pa nila. Pero, hindi siya bumebenta for some reason. Or minsan, ikaw yung magsiset dyan ng inactive. Kunyari, ayaw mo muna siyang ibenta. Pwede mo siyang iset to inactive. Mamaya, papakita ko, okay? Pero just know na inactive ay nasa Amazon siya, hawak siya ng Amazon, pero hindi siya bumebenta. Tapos dito makita mo may reason. Review blocked reason, kunyari yan, makita mo. Pag click mo yan, mamaya kiklik natin yan, okay? Tapos, makita mo yung mga active. So, ibig sabihin, bumebenta pa yan ngayon. So, nasa store niya, tapos for sale siya ngayon sa Amazon, okay? So, check natin tong review blocked reason na yan. Yan. Tapos makikita nyo dito, may lalabas na box. Tapos, ayan nga, makita, product detail page was removed. Ibig sabihin, yung mismong product tinake down na ng Amazon. So, dahil walang listing, walang product, walang parang catalog, wala sa catalog ng Amazon yan. So, syempre, wala siyang benta kasi nga walang product page eh. So, pwedeng pinatanggal siya ng brand, pwedeng tinanggal siya ng Amazon mismo, pwedeng duplicate listing siya tapos na-detect ng Amazon, tinanggal niya yon. So, maraming reasons, okay? Kung bakit nagre-remove sila ng detail page. Okay? Tapos dito makikita niyo rin na ayan, yung ASIN niya, yung information niya, okay? Tapos yung units sold yan, makikita niyo diyan, nakita niyo. 'Di ba? Tapos sales, kung magkano yung napagbentahan, sales rank niya, maraming information na pinapakita. Okay? So, yan.
Tapos dito, pag inusog natin dito, makikita natin yung price. So, ayan, tanggalin natin, close natin. Ayan. So, makita nyo yung current price. So, dito nyo pwedeng palitan yung presyo. Okay, so pwede nyo ilagay yung price na gusto. Kunyari, 17.75 to. Tapos gusto mo siyang gawing $20. Then, i-type mo lang $20, 20. Yan, tapos save lang, save all. Yun na yun. Ganun lang. Okay, ka-cancel ko siya dahil ayoko ma-alert yung aking dating kliyente. Pero yan, pwede kang mag, ano dyan, pwede kang mag-change ng prices dyan. Tapos makita mo yung total fees. So, yan yung nakukuha ng Amazon pag binenta mo yung product na to ng ganyang presyo. Okay, FBA fee yan, makita mo andyan, di ba? Tapos calculate revenue. So, pag click mo yan, mapupunta ka dun sa revenue calculator ng Amazon. So, usually naman pag online arbitrage saka wholesale, kino-compute mo naman na yung profit eh. So, alam mo naman na yan dapat. So, hindi na natin pupuntahan yan, okay? So, ito, makita nyo rito na may available FBA yan, inventory, okay? So, yung available FBA, ibig sabihin, available siya na nasa warehouse ng Amazon na binebenta na siya. Okay, na active. Tingnan nyo itong active na to. Ayan, active. Ayan. Available FBA 4. Ibig sabihin, yung apat na units nitong product na to ay naka-display na sa Amazon na naghihintay na lang na mabenta. Okay? Ngayon, itong mga iba, zero kasi siya, hindi na siya, ano, wala na itong mga to, naubos na itong mga to. Okay? Tapos, dito, makakita rin kayo ng inbound. So, pag sinabing inbound, siniship mo siya papunta sa Amazon. Mamaya, dadaanan natin yung shipments na yan. Okay? So, marami pa tayo dito. Huwag ka mag-alala. Okay? Mahaba pa to. So, dito ka lang. Okay? Tapos, reserved. Yan. Yung reserved na yan, minsan orders, minsan yung mga FC transfer. Minsan kasi Amazon, kunyari pag nakita niya na kulang yung stock sa isang warehouse sa ibang state or sa ibang lugar, so kukuha siya ng mga products tapos ipapadala niya ron. Parang gano'n kasi gusto ng Amazon na nakakalat yung mga products all over the US. Para pagka may umorder, mapapadala niya kaagad ng mabilis. Okay? So, yun yung reserve. Minsan purchases. Okay? Minsan yun yung mga nabili na. Minsan naman yun yung mga minumove ng Amazon. Okay? So, yan. Tapos, punta naman tayo sa ibang part ng inventory. Okay? By the way, bago tayo lumipat, pwede ka rin mag-add ng product dito. Okay? Yung kung maalala niyo yung catalog video. So, ito, may add product din dito. So, pwede kang mag-add dito ng product. So, nakita niya parang pareho lang nun, di ba? Tapos, add variation. Kunyari, nagkaroon kayo ng ibang flavor nito, ibang color nito. Tapos, gusto nyong i-add dun sa same na listing. So, yan, add variation lang. Okay? Tapos, makikita niyo yung mga ano, add, update, or ano, add to or update an existing variation family. So, kunyari yan. Makita niyo yan, okay? Create new variation family yan. Pag-uusapan natin yan sa ibang video ng mas detailed kasi mahalaga yan. Okay, close ko muna. Okay. Tapos, isa pang mahalaga dito sa inventory, okay, punta sa inventory, ay itong shipments, okay?
So, yung shipments na yan, okay, dyan makita nyo, ito ang dami niya mga shipments, di ba? Ito yung mga sinend namin na mga products from Prep Center to Amazon. So, pag click mo yan, okay, click natin to, makita mo clickable link yan, okay? Pero mamaya na natin, okay? So, ito yung date created, kung kailan ginawa yung shipping order. Meaning, hindi pa ito yung date na shinip pa. Kundi ginawa yung shipping order, bumili sila ng shipping label, okay? Tapos, ito yung last updated, yung kumbaga, yan yung date na last na may nangyari sa shipment na yan, okay? Tapos, ship to, yung mga ship to na yan, may mga codes. So, yan yung mga iba't ibang warehouse ng Amazon, yung mga TEB9, AVP1, or ORF2. Iba't ibang location yan. Doon napunta itong mga laman nito. So, minsan makita mo multiple destinations. Ibig sabihin, kinalat ng Amazon sa iba-ibang area. So, yun ang ginagawa ng Amazon. Okay? Tapos makikita nyo na may closed, okay? Minsan makikita nyo open or canceled, yan, canceled. So, binago nila, hindi nila tinuloy yan, okay? So, mostly ito, part na to ng prep center, okay? Pero just in case na pagagawan nila kayo ng shipment, sabihin nila na you create the shipments, may mga ganong prep center. So, yan, para maintindihan mo, okay? Yung closed, ibig sabihin, tapos na, parang na-settle na lahat ng mga products na process na, parang ganon. Tapos, track shipment, kunyari gusto mong i-track yung kung nasaan na. Parang ano, kunyari umorder ka sa Lazada or Shopee, tapos gusto mong makita kung nasaan na siya. Parang yan, track shipment. Yan, meron yan. Tapos, ito, mahalaga to na makita nyo, okay? Itong units expected saka yung units located. So, dapat match yung mga yan, okay? So, pag hindi yan nag-match, meron kang problema. Kasi 'di ba, ito nga yung units expected eh. So, sinabi mo na tatlo yung pinadala mong ganyan, pero yung located, yung nakuha ng Amazon ay 0. 'Di ba? So, clickable din yung mga yan. Mamaya dadaanan natin, okay? So, dapat match yan, okay? Make sure na match. Okay? Tapos, kung may mismatch, kailangan mo siyang tignan at tignan mo kung ano nangyari. So, siguro gagawan natin yan ng mas detailed na video in the future kasi mahalagang i-check yung mga shipments na yan, okay? Pero for now, just know na malalaman mo siya dito, okay? Kung ilang units yung laman nung shipment na pinadala sa Amazon. Tapos, itong SKUs na to, okay, yung SKUs na yan, okay, yan yung iba't ibang klase ng product, okay? Kunyari ganito, ito isang klase ng product to. So, kung kahit may 12 nito, 12 piraso nito exact na product na to, it's still considered one SKU. Okay, yung pag SKU, ibig sabihin type ng product. Ngayon, kunyari ito, magbebenta ka rin nito. So, this is one SKU, this is one SKU. So, together, there are two SKUs. Diba? Kahit na ilang units pa to, kahit na ilang units pa to, it's still considered one SKU. This is the another one SKU. Yan yung kung ilan yung type ng product na meron doon sa shipment na yon. Okay? So, huwag kayong mag-alala, gagawan natin ng mas detailed na video shipments na yan kasi mahalaga yan. Okay? So, for now, medyo overview lang siya.
So, pag click ko to, ayan, click ko yan, clickable yan, okay? Ayan. So, pag click ko yan, makikita nyo yung tracking information kung ano nangyari sa kanya. Okay? So, ayan, makikita mo yung information. So, delivered na siya ngayon. Okay na, tapos na. Okay, pero kung gusto mo sundan kung nasaan yung box na yon, yung shipment na yon, so dito yan. Contents, ito na. Dito na yung laman. Okay? So ayan, makita nyo, ito yung laman niya. So, isang SKU lang siya, if you remember. Tapos, tatlo yung expected na units, 0 yung natanggap. Tapos, minsan, ayan, may investigation completed. So, pag may nakita kang kulang, may investigate button dito. So, request investigation, kung di ako nagkakamali. I-click mo lang yon, tapos hahanapan ka ng resibo, ganyan. Para lang ma-prove mo na meron kang ganong number of items na yun yung pinadala mo. So, huwag kayong mag-alala, may detailed video ang shipments later. Okay? Pero for now, ayan, may investigate dito kung may problema. So, pina-investigate ko na to. Tapos, investigation completed, shipment contains counted and confirmed. So, yan, wala talaga. So, discrepancy 3. So, ibig sabihin, wala silang natanggap dun sa tatlo na dapat natanggap nila. So, yan, nagtanong ako sa prep center dyan. Huwag kayong mag-alala, okay? We'll discuss that in the future. Tapos dito, kapag ka nagpa-investigate ka, so yan, pwede kang mag-upload ng file dyan. Tapos magsabi ka ng kung anong komento mo dyan, okay? So, hindi ka na ina-allow niyan pagka-close na yung listing, pagka tapos na yung investigation, hindi ka na i-allow, okay? So, yan. Tapos problem, so may nakita silang issue, ayan, maililista siya dito. Okay? So, ayan, nakita nyo, no defects to resolve kasi na-resolve na. Okay, pero kung hindi pa na-resolve yan, lilitaw siya rito. Okay? So, yun. Yun ang tungkol dito sa shipment. So, again, yan yung inventory. So, itong analytics, saka na natin i-discuss to kasi hindi ko naman talaga siya masyadong tinitignan when it comes to online arbitrage. I mean, pwede mong tignan to, pero kasi parang yung online arbitrage products ay parang usually one time lang. Parang gano'n. Pero maganda rin yung makikita mo rito. Kunyari, inventory age yan. Kunyari, meron ka ng mga matagal ng products na bumebenta, parang gano'n. So, that's more advanced. Gusto siyang i-discuss in another video ng much more focus. Okay? So, yun. Yun muna yung sa inventory. Okay? And sa ibang video, titingnan naman natin yung ibang parts ng Amazon Seller Central. Okay? So, huwag niyo pong kalimutang mag-like, comment, and subscribe. And again, tingnan niyo mga links sa ibaba kung kailangan niyo ng tulong. Okay? So, maraming salamat po. Si Coach Jonel po ito, and I'll see you next video. Bye.